Wala naman tayong sinasabi na siya ay Mata Hari. Kung maalala niyo si Mata Hari, 'di ba?
'Yan, okey. Oo, si Mata Hari, oo.
Yan yung
Parang si Rosebud 'yan, ah. Oo, hmm.
espiya daw sa France ng Germany, 'no, na magaling
Hmm.
Oo.
sumayaw, 'no?
Hmm.
Actually kuwan siya, eh, hindi siya French, eh, pero naengganyo sa kanya yung mga French dahil magaling siya sumayaw, espiya pala ng Germany.
Mm. Oo.
So pinatay siya, pero naging legendary 'yan, 'no, legendary women spy.
Espiya pala, oo. Mm.
Wala tayong sinasabi na si Mayor Guo ay spy. Pero bakit hindi niya
Mm, kasi kamukha niya si ano, eh, kamukha niya si Sanchai, eh, kung mapapansin niyo, eh, oh.
Ba't hindi niya mapaliwanag saan siya pinanganak, sino yung kanyang mga magulang, 'no?
Oo. Saan siya nag-high school?
Magaling siyang mag-Tagalog, 'no, pero nung pumunta ako sa China ng 2017, 'no, sa Beijing University, may mga subject na Pilipino, na Tagalog.
Oo. Hmm. Hmm.
Nakausap ko magaling magsalita, mga Chinese.
'Yan.
Ibig sabihin nagtuturo sila.
Oo.
Nagtuturo sila ng Tagalog.
Mm.
Tapos sila yung mga nagiging estudyante, diplomats, 'no?
Hmm.
Hindi ako magugulat kung mga sleeper cells na papasok dito <unintelligible> halimbawa
Mm, mm. Wala kang sinasabing sila, oo, oo.
halimbawa 'tong mayor na ito, biro mo nanalo bilang mayor pero hindi siya kilala ng mga tao ro'n, hindi alam yung maliit lang na munisipyo yung Bamban, eh.
Mm. Hmm. Oo,
Mhm.
Ibig sabihin lahat ng nakakilala.
16,000 ata yung bumoto sa kanya, eh. Oo, oo.
Hindi siya makakuha ng magko-corroborate sa kanya, 'no?
Mm.
Hindi niya maipaliwanag. Sabi lang niya, kumuha siya ng birth certificate nung siya ay 17 anyos.
Hmm. Hmm.
Mhm.
Ibig sabihin tayo kasi bata pa tayo kailangan na natin ng birth certificate, eh, 'di ba?
Correct.
Oo naman. Papaano ka nag-high school no'n kung walang birth certificate?
Then
Hmm.
oo, so anong ginawa niya nung 17 years bago siya pumunta rito, 'no?
Mm. Mm.
Anong ginawa niya, nasaan siya?
Mhm.
Sino kanyang mga magulang?
Mm.
Hindi niya mapaliwanag, eh, 'no?
Correct.
Mm.
Tapos ang dami niyang tinayo na mga POGO daw sa Bamban, mga malalaking building.
Mm. Hmm.
Siyempre nagulat yung mga tao ba't naglalakihan yung mga building dun?
Hmm.
Anong kinalaman, so anong background niya at ilan pa yung katulad niya na nandito sa Pilipinas, 'no, mga POGO queen pala, mga POGO queen, 'no?
Mm. Mm. 'Yan, mm. Mm.
Tapos anong alam ng ating gobyerno? Parang siyempre bibigyan niya ng mga permits, eh. Sino yung mga nasuhulan?
Oo naman.
Sino yung mga nabayaran? From Bureau of Immigration, 'no, to PNP, to PAGCOR, 'no?
Mm.
Sino yung mga nabayaran? Bakit ang bilis makapagtayo niyang bata na 'yan?
Mm, mm.
Oo.
Bata pa, eh, 'no, ang bilis
Correct.
Bata pa, si Sanchai nga, mm.
makapagtayo. So, ibig sabihin marami siyang mga binigyan. Pero ang mas tanong ko, gaano karami ang katulad niya?
Mm. Hmm.
Paano kung hindi na-expose yan, hindi natin malalaman, eh.
'Yan.
Ang
Correct.
Oo nga.
alam natin yung mga estudyante libo-libo na pumupunta sa Cagayan para daw mag-aral, pero yung edad nila 30 plus. Ang alam natin yung kumuha ng residency sa ating Philippine Retirement Agency
'Yan, oo.
Retirement.
na out of the 70,000, 30,000 Chinese at ang edad 35 years old.
Mm.
Hindi matatanda katulad namin ni Michael,
Oo.
Oo, oo, mm.
no, hindi retirees, no, military age. So 'yan ang alam natin. Tapos ngayon may ganito, mayor,
Mm.
Correct.
Mm, mm.
'no, mayor na walang papeles.